Game.
Eh mga idol, galing sa Bagyo. Ah, tingnan natin kung nandito pa yung mga bangos. Tara, samahan nyo kami.
Diyan. Diyan. Hagis mo dyan, idol. Yun. Bilog na bilog. Ayun. Ayun na nga. Dami.
Ay, dami idol.
Ang dami. Ayun na.
Dami idol.
Ang dami, idol.
Oh, grabe idol.
Ang dami.
Dami.
Yan yung sinasabi ko sa'yo.
Ayun o, ayun o.
Ayun na.
Ayun na idol. Ayun na.
Ayun na.
Dami idol.
Ano ba yan? Tilapia o bangos?
Bangos idol.
Bangos?
Bangos tilapia.
Ah, tilapia oh. Ayun, bangos, bangos.
Ayun na.
Ayun na.
Ay, grabe idol oh.
Ayun na. Pumalikpik na, idol. Angat mo, idol. Baka marami sa ilalim. Malalaglag na isa. Ayun, idol.
Ay, laki.
Malalaglag na yata isa. Asa na? Ay, sayang. Nalaglag. Nalaglag na isa.
Ba?
Nalaglag na isa. Ayan, panalo.
Bulan-bulan yun, idol.
Ayun, bulan.
Bulan-bulan yun. Mga bulsa.
Sayang yun.
Ayun mga idol oh.
Bangos.
Kakatapos lang ng bagyo ng Danas. Nandito pa rin sila, ang dami. Ayan oh. Good size.
Panalo. Tilapia, oh. Sarap yan. Niyo, ma. Niyo pa yan. Niyo, tayo.
我没干喽。
Niyo, tayo si ma.
没有，
Kenny. Simpo.
全部啊，<laughs>
Te. Ya po yan. Niyo, tayo siya.
老早跑出不要， <laughs> 要看。
Ang dami, oh. Ano, tilapia at saka bangus. Kunin natin yung ano, idol, lagayan para mamaya ano eh, walang ilaw dito eh. Sira yung ilaw dahil sa bagyo mga besyo. Kaya walang street light dito ngayon.